Hello mga lalabs! Tara samahan niyo akong kumain dito sa Larry's Inasal. Dito lang yan sa Gudaibiya. Tara samahan niyo ako sa taas. Meron pala silang unlimited. 2.5, sa halagang 2.5 lang may unlimited rice, unlimited pansit, at unlimited soup with chicken, inasal at pork inasal na yon. At meron rin silang VIP mga lalabs. Gusto nyo mag-video kay semi-VIP style. Pero kahit sino naman pwede dito sa loob. Pwede na kayong kumain, pwedeng kumanta. Pagkatapos mamaya kung kumain ay magkakantahan tayo. Ang ganda rin ng lugar, malinis, sosyalan, tahimik. Pero kung gusto nyo mag-ingay, sige, magkantahan tayo mamaya. Ito na mga labs, walang sawang sandok yan. Nasa sayo na yan. Walang pipigil sa'yo kung gaano karami ang sasandukin mong kanin. Dahil unlimited na yan sa halagang 2.5 lang. At take note ha, ang sarap ng timpla talaga siya. Yes, approve para sa akin ang lasa ng pork, chicken at pansit. Pati sabaw nako, mapapa extra soup ka talaga. At ito mga lalabs, naubos ko yan. Syempre, at nag-take out na lang ako ng chicken dahil medyo malaki-laki ang chicken. Sulit ang 2.5 mo. Hinding-hindi magsisisi sa binayaran mo. Tara, simulan na natin ang kain. Actually, balbakwa talaga ang hinahanap ko dito mga lalabs, kaso naubusan nga lang kaya chokes na to, 2.5 unlimited. At sosyalan ang keyboard nila ha, hindi remote keyboard na. Simulan natin ang kantahan.
Nais ko'y laging kapiling ka, ayoko nang muling nag-iisa. Pag nandyan ka na sa piling ko, kay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi na rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa.
Maligayang Pasko mga lalabs at manigong bagong taon sa ating lahat.